Kung hindi mo pinapahalagahan ang kasaysayan ng iyong bayan, pinapatunayan mo lang lalo ang iyong kamangmangan. Dahil ika'y magagaya lang din sa mga dahon na basta-basta na lang bumibitaw sa puno sa panahon ng taglagas. Sumasabay sa indayog ng ihip ng hangin at kapag nahulog na ay umiindak sa galak sa pag-aakalang nakamit na ang kalayaan. Ngunit sa dulo'y tatangis lang pala habang natutuyo at unti-unting nawawala ang ganda ay tsaka palang maiisip na siya pala ay bahagi pa rin ng punong kanyang iniwan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng barkong magiting na nakipaglaban sa mga dayuhan. Buong bagsik na hinarap ang mga kalaban at inialay ang sarili makamit lang ang pinakamimithing kalayaan. Ngunit kalayaan nga bang maituturing kung ang mga taong iyong ipinagtanggol ay sila pa palang magiging mitsa ng pagwawakas ng iyong kasaysayan? Ang kwento ng mga kagitingan at sakripisyo.